Hi mga ka-hearty, on the way na kami. On the way. So ayan mga ka-hearty, medyo malayo pa kami. Boring na. So yan mga ka-hearty, nag-stop over muna kami para mag-toilet, mag-CR. Ihina ako kanina pa. Umuulan pa rin oh. Umuulan, it's raining. Okay, nasa KL na kami. So ayun mga ka-hearty, mag-lunch muna daw kami kasi hindi pa ready yung aming hotel. So magla-lunch muna kami. So ayan, pumipili na kami ng food namin. Meron akong favorite dito eh, masarap yun eh. Sarap ng food nila dito, marami kumakain. Hi daughter. Hi. Alam ko na, gutom na kami. Yan yung favorite food ko dito, masarap to. Grabe. Kain tayo mga ka-hearty. So yun mga ka-hearty, tapos na kayo mag-lunch, papunta na kami ng hotel, ready na daw. So see you later. Ayan, punta yung tren. <laughs> Here I go, KLCC. Ang laki, di ba? Ayan ang famous na ano nila dito, yung KLCC. Ayan. Ito yung hotel na pag-stay namin. Ayan. Na kami sa KLCC nila, sa tower. Ayan. Ayun, baba na kami. Ito kami. Ayun. Nakakapagod din. Luggage, kunin na namin. Mas. Ang dilim. Ayun. Dito pala yung pasukan niyo. Water. Nakita ko sa door, biglang nag-close. Ayan, naghihintay na kami dito sa lift. Lift. Sa Pilipinas ko, ano, elevator, no? So, dito lift ang tawag. Ito yung room namin. Pakita ko sa inyo. Sure. Ay, ito siya. Oh, may table. May kitchen. Ayan. Saan yung room dito? Room. Nasaan yung room? Oh, ito yung room. Tignan natin yung room. Ano to? Toilet. Bathroom. Room.
Ah, maliit lang siya. Okay, maliit lang. So, ayan. Ito naman yung master bedroom. Ayan. Okay lang. Maliit din. Pero mas malaki to doon. May toilet ba? Ayan, may toilet din. So, ayan. Madilim lang. Oo nga. Mamaya na ako mag-hanger. I-hanger ko siya lahat. At ito muna bibigay ko kay Kuya.
Hello guys. So today we're here at the hotel and I got my Barbie. Okay, I got one headless. She has no head. Clothes. A hair comb. I'll just take everything. Be it.
So, ayan ang aking daughter. Mga cabinet. Ayan. Tingnan natin kung ano yung nasa loob nito. Ay, bukas dito pala sa kabila. Ay, washing machine. Pwede palang maglaba. Itong isa. Oh, ito naman. Ano ba to? Ay, mabukas. Ito. Ayan. So, ito yung sink nila. My daughter. Say hi. Gutom yung bunso ko. Nag-ano siya. Bread. May video siya. Ay, mga Carti, nasasad ako, nalungkot ako. Ano ba yan? May nakalimutan akong bitbitin. Importante pa naman yon. Alam niyo ba kung ano yon? Kalimutan kong bitbitin yung mga sapatos, tsaka yung sandals, at tsaka yung tsinelas namin. Ano yung pampapalit ko? Ano ba yan? Hindi, yung iba kasi, Binitbit ko na siya. Tapos inilagay ko yung sandals na isang nasa paper bag. Yun ang hindi ko nabitbit. Ano ba yung kamamadali? Kasi late na nga rin kami. Eh, ang layo pa ng biyahe namin. Grabe, nakalimutan ko na sa dako. Ano ba yan? So, bibili na naman ako ng bago. Sandals tsaka slipper namin. Oo, nasa loob na kami. Ayan, mga ka-hearty, dito ako bumibili. Last year, pumunta ako rito noon in December. Zara. Ayan. Let's go! Ayan, doon na kami sa loob ng Zara. Let's see. Tingnan natin. Yung ibang damit ko na Zara, ipa-free love ko siya. So, nandito na ulit kami sa aming condo. So, ito yung binili namin. Nagtapaw kami, tapos bumili na rin ako ng slipper namin. So, try namin mamaya bumaba sa swimming pool. Tingnan namin kung bukas pa or sarado na. So, mga ka-hearty, ito yung food namin. Ayan. Kasya na yan sa amin kasi busog pa yung aking asawa. Ayan. Hello mga ka-hearty, lumabas kami ulit kasi nakalimutan kong bumili ng shampoo. Ang nabili ko lang sabon, yung gel, tapos tsaka yung conditioner. So wala akong nabiling shampoo kaya bibili ulit kami. Ang ganda pala dito sa pagsalabas. Oh, ayan ang KL, Kuala Lumpur. So, ito yung KLCC. Ayan. First time ko maglakad dito ah. Ayan, may mga tao. Ayan ang KLCC oh. Alam mo yung moon, half moon. Diyos ko po, tatawid kami, nakakatakot. Ano ba yan? Wala kami mahanap na bibilan na shampoo, 7-Eleven o kaya Happy Mart. Kaya mga ka-hearty, nakahanap kami ng convenience store. So bumili lang kami ng chocolate, Coke, tsaka shampoo. Ayan, daming tao. Kanina pagdaan namin dito, maraming tao. May mga bata, tas may mga nagtitinda ng soft drinks, tsaka ng lobo. So, ayan yung hotel namin, condo. Diyan kami nag-stay. So, yun mga ka-hearty, magtatanggal na ako ng makeup, tapos maliligo na ako. Then, matutulog na kami. So, tomorrow na lang ulit. Good night, mga ka-hearty!